Ikinagulat ni Speed ang reaksyon ng mga Pinoy nang ito'y makita nila. Counting flashback lang, itong si Speed ay sikat na vlogger, content creator, celebrity. Siya ay gumagala sa mga bansa at yung mga kasalukuyang napuntahan niya ay sa mga Asian country. At ngayon yung pinakabago lang ay itong Pilipinas naman ang kanyang binisita. Kung sa mga nakaraang binisitang bansa niya ay walang ganong mga gantong komosyon. Pero sa Pilipinas, nako, ibang-iba. Marami ang nagulat at pati itong si Speed hindi niya inaasahan na ganito pala magpakita ng suporta ang mga Pinoy. Natrapa siya sa isang fast food chain, hindi makalabas sa BGC. Grabe, hinahabol mga idol. Nagkakaunta gaga yung mga fans. Sumakay siya sa Move It at mayroong nag-comment na sabihin daw sa driver na Ken 210 Moko. <laughs> Natawa na lang ang driver. Samantalang kumain din siya ng siopaw at sinabihan siyang meow meow daw ito. Hindi niya natapos yung kanyang kinakain at ito'y kanyang niluwa. Kahit saan pumunta si Speed mga idol, marami ang nakakakilala sa kanya at marami ang sumusunod, sumusuporta. Grabe, hinahabol pa siya. Nakipaglaro nga siya sa mga batang naglalaro ng basketball pero yun nga lang ay na-ankle breaker pa nga siya mga idol. Lahat ng yan ay kanyang ginawa habang nagla-livestream sa kanyang YouTube. At heto ang nakakamangha sa mga oras na yon, sa unang araw ng kanyang pagbisita sa Pilipinas, nadagdagan lang naman yung kanyang subscriber ng 100,000. Grabe. Marami ang kumukall out ngayon sa Los Angeles Lakers dahil wala silang ginawang move. Ayon pa sa mga ilang fans ng Lakers, nakakahiya raw itong kanilang GM na si Rob Pelinka at pati yung may-ari na si Jeanie Buss. Pagkatapos na hindi pa gumagaling sa Vanderbilt at si Christian Wood naman ay mamimiss niya ang 2 buwan. Ngayon, mayroon na lamang 8 playable na manlalaro ang Lakers. Yung kanilang starting lineup ay sina Russell, Reaves, Hachimura, LeBron, and Anthony Davis. Samantalang yung tatlo sa bangko ay sina Gabe Vincent, Max Christie at si Jaxson Hayes. Although mayroon pa sila mga backup, kaso wala pa naman itong napapatunayan. Maraming kilay din ang tumaas, especially sa mga eksperto dahil sa kanilang pagdraft kay Bronny James. Ito'y marahil parang pinipili pa ng Lakers na magkaroon ng show, entertainment kumpara sa mag-contend for championship. Hindi naman sa ating minamaliit yung kakayahan ni Bronny James, pero sa kabilang banda ay meron pa talagang chance ang Lakers na mapaganda pa yung kanilang kupunan. Ito yung mga rason kasi kung bakit walang pagbabagong nangyari. Unang-una, yung mga free agent iniiwasan itong kanilang kupunan. Walang gustong maglaro para sa kanila. Wala rin gustong makipag-trade. Considering na si Russell yung kanilang ipapalit, wala ring may gusto dyan. Ngayon, malaking hamon to para sa Lakers kung ano ang kanilang magagawa upang pabutihin itong kanilang roster. Dahil sa ngayon, yung kanilang rotation ay 8 manlalaro lamang.